Bisa mo.
Ah, pa, bakit?
Ah, may pakita ko sa'yo.
Ano ba yun?
Ito, makakita ka na sa kuya mo.
Ay, makaganti ko eh. Gusto ko yan.
Malupit, malupit na boy.
Ano ba yan? Pakita nga ako.
Tingnan mo, tingnan mo boy.
Sure ang makaganti ko dyan.
Sigurado.
Ay, gustong gusto ko yan.
Sigurado, oh.
Ay, yung gagawin ko kay kuya. <laughs> oh, sige, sige. Kuya. Kuya. Uy, <laughs> nanonood ka ba ya?
Dream high yan, boy.
Uy.
Ah, dream high.
Yung mga pinapanood mo talaga yung mga kaidaran mo, ano?
Bobo, bakit ba?
Katulad ng Dara.
Nakita mo lang. Bakit ba?
Halika, sa baba may papakita ko sa'yo. Tumaas na yung sipa ko.
Tumasipa mo.
Oo.
Ano tumasipa mo?
Tumaas yung sipa ko. Tinuruan ako ni Papa.
Paano ko tuturuan ni Papa sa pagtaas ng sipa? Buko ka ba? Aba kung ano liabot mo, yung liabot mo doon.
Tinuruan.
To.
Hindi! Puma-flying kick pa ako ngayon. Kaya pa mag-flying kick.
Bogo, puro ka ka.
Oo nga, tumaas nga. Maniwala ka sa akin. Oo, halika nga sa baba. Tingnan mo.
Tumaas?
Tumaas.
Pakita nga.
Mas mataas pa sa height ko.
Pag hindi mataas, sisipain kita sa mukha.
Oo.
Halika, halika, pakita.
Oo.
Di mo otos pa. Pa, hindi mo sinasabi na itong tumaas na yung sipa niya. Tinuruan mo daw.
Ayaw maniwala ba pa?
Kaya, napakataas.
Oo.
Tinuruan mo, tumaas sipa. Kahit anong turo mo, di naman naabot. Hanggang dito lang.
Aabot nga, boy. Tumaas nga yung range ng sipa ko. Ayaw maniwala sa akin.
Eh, hindi tumataas ang sipa ng tao hanggang dyan lang, oh.
Tumataas! Eh, taekwondo yun eh.
Pakita, sige, pakita.
Oh, sige, sige.
Pakita.
Papa, paawa ka muna.
Pakita.
Naabot nga.
Paawa ka muna.
Sige, pakita mo sa akin. Pakita.
Halika, halika.
Bakit?
Tumungtong ka din eh.
Tututong ako dyan?
Tutong ka din eh. Tumungtong ka din eh.
Bakit? Bakit ako tutungtong dyan?
Eh, siyempre, kailangan mo tumungtong para makita mo yung range ng sipa ko.
Siguro hanggang dito lang sisipain mo.
Hindi, oh. Taas mo yung kamay mo. Hawakan mo to, oh.
Eto ba ba maaabot?
Kaya, kaya.
Oh.
Ma kahit ito di mo maaabot eh.
Tin- Tinuruan niya ako ni Papa Flying Kick.
Kahit iganyan ko, maaabot mo?
Maaabot ko yan.
Hindi kagaguhan niya, hindi totoo yan.
Hindi, maniwala kasi sa akin.
Pag hindi mo na ako, sasapukin kita na to. Ha? Ah, sige, sige, sige. Kaya pa yan, kaya.
Kaya nga. Kaya, kaya.
Hindi na, ayaw kasi maniwala eh.
Isasapo ko sa ito kapag hindi totoo yung hayop na yan.
Oo kasi, oh.
Ano, sige.
Oh.
Taas ko pa to.
Oo, kahit lasi mo nga yan eh.
Kahit taas ko, hindi, ganyan lang.
Kahit lasi mo yan.
Para ano. Oh, kaya mo to ah.
Ah, sige, sige. Kaya ko nga yan.
O baka hawakan mo.
Hindi ka.
Ah, di hawakan ha.
Ala, hawak.
Kaya abutin ng paya.
Hindi ko
Oo.
Oh, sige, sige.
yan.
Tingnan lang natin.
Oh, ready ka na? Oh.
O sige, oh.
One, two, three.
Abot mo na yan ha. Sige, tingnan natin. Sige. Oh. Oh.
Oh, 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 Naabot ko! Naabot ko, boy! Naabot ko, boy!
Napa. Gago ka.
Boy, gusto mo maganda eh. Kung gusto mo, gawin mo kay Kelsey.
Gawin kay Kelo si Bugok, baka alam pa na, baka alam na niya.
Hindi alam ni Kelsey yun.
Tawag siya si
Si! Halika din eh, may papagawa sa'yo si kuya.
Ka, papakita ko sa'yo. Malupit na, malupit na.
Alawit yan.
Di ba yung mga normal na sipa ng tao? Oops! Gano'n lang.
Oo. Ah, normal lang eh.
Ngayon boy, kaya ko na kahit doble nung height niya, no?
Aba?
Tingnan mo, galing yan.
Galing mo boy, galing mo boy.
Kaya ni Papa yan. Kaya-kaya, ano? Taas mo na. Hindi ako maniwala.
Oo. Kahit doble nga ng height mo, kaya ni kuya eh.
Ay, doble height mo. O, pa, huwag mo na, papakita ko na
Cool.
Oh, sige, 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 sige.
lang. Tumutong ka ba dyan? Sige, tumutong ka.
Ayaw maniwala kuya sa iyo eh.
Ayan, parang doble na height niya, ha?
Oo. Ayaw maniwala eh.
Hawakan mo to para makita mo. Oh, naniniwala ka ba kaya ko abutin yan?
Matangkad ako ha.
Ah? Di, minamaliit ka boy, minamaliit ka boy.
Nakakita talaga ako.
Ko. Ano?
Ako.
Ah.
Oh, abot ko pa yan.
Yung hindi ko abot.
Ayan! Ayan! Yung doble na ng height ni kuya.
Tingin mo, kaya ko yan?
Hindi.
Ha?
Ay, dahil maniwala, boy.
Liit-liit mo eh.
Papakita ko na sa'yo.
O sige.
Okay. Sige, game ha.
Ah.
Siyempre, parang Olympics yun.
Ah, kailangan tansyahin mo na, kailangan tansyahin.
Focus, focus.
Focus, focus.
Okay, game ka na. Okay, ready?
Adi.
One, two, three.
Bobo, alam ko na yan, Bobo! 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 Ako? Ako lolokohin mo? Ako?